Nasa San Pablo Central Terminal po kami.
Malati po, buen dia.
Kaya malapit nang mapuno yung aking dra- dating driver. May regular nitong uh, two two nine ay uh, dispatcher na. O, yan. Si Mister Manese, Sir Manese, uh, good morning! Shout out sa ating mga subscriber. Ayan, promoted, promoted na siya, promoted as dispatcher dito sa S P C Central Terminal. Ayan. Napilit sa siya ay uh, isang uh, taga rito sa San Pablo. Ayan, oh. Kaya bawasin na. <laughs> Ayan, malapit nang mapuno.
Kasaba banana, sa po, kasaba banana.
Wala na po na sir dyan. Ayan na. Wala. Opening, Jollibee. Oh. Jollibee San Felix, Santo Tomas.
Ah, buko pie po, bagong luto lang din. Sarap po, pati yung
Ah, palengke. Oh, dami. Saglit lang po, saglit. Marami pa yan. Ah, pwede yan, malag ba? Ah. Kanina madaling araw, marami dyan, ano? Maraming pasahero dyan. Talagang standingan.
Sagad yan.
Okay na din, sitting na rin man tayo eh. Ang uh, tanghali, nasa tollgate na kami ng uh, Nichols pa Buendia. Yan, naka eleven three sixty-three sixty-nine ang sumakay. So, one way ay uh, nakakota kami. One way quota. Si Kotomura pa rin ang aking uh, kasamang driver. Yan ang mga kasama ko sa Dait.
Shout out sa inyo mga viewers.
Yan, siya mga kasama namin sa Dait. Saka si driver Alterado. Ayan, walang traffic. Maganda yan, maagap tayo makakarating sa Buendia.
Ang pasahero namin ay forty, forty-five. Yan, forty-five po yung uh, naging uh, diretso sa aming uh, pasahero.
Kaya ayos na yung sa akin. eight hundred na eh.
Ang malapit na yun. Ay, pong bababa na Magallanes, Margarete Magallanes!
Watch hour na lang yung kulang ko. Wala ka sa total.
Magallanes! Gising-gising na! Baba Magallanes ya, Magallanes! Ready na, ready! Papuntang Pasay, Makati, Ayala. Ah, Magallanes, Magallanes!
Uh,
Bibigyan na natin itong uh, tinapay doon sa ano, sa mga bata ha.
ah, bili mo na eh. Bisa mo na to. Okay.
Dami naman nating pagkain.
Bigay mo na. One to. Bajos. Ista.
Ayan, Bautista, pwede nang bumaba habang nakastop. Tingin lang sa kanan ha, baka may motor.
Motor sila, motor sila. Nasulpot lang yan, nasulpot.
Ay, pong bababa ng Buendia ha, may ready na, Buendia. Malapit na po tayo sa terminal. Ay, baba, Buendia, ready, Buendia. Oh, tinapay para sa inyo.
Maraming salamat.
Ayan. Ingat kayo sa inyong paglalakbay ha. Suka, yung mga suka ha.
Ikaw naman yung magpare. Salamat.
Kaya din sa mga tinapay.
Nakabas.
Oh, na magandang hapon. Yan, inabot na kami ng uh, gabi din at maraming bus.
Tapos siya Lucena.
Ah, Lucena, nakapila na po kami. Nakapila na dito sa Buendia, Lucena. Yan, nakapila na po kami dito. Oh. Sa Buendia, palis na yung Batangas. Oh. Ayan, uh, itong mga pasahero dito sa gilid ay uh, palipa yan, palipa. Uh, shoutout sa aking mga kasama dito sa mga driver at conductor ng D L T B ko. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa lahat ng empleyado ng D L T B ko.
two nine zero pala. Sakay, sakay, sena, oh, S T X, oh. Sena, S T X, oh. Sena, S T X, sena, sena, sena. Sinasabo, sinasabo. eleven thousand three hundred na kami puhunan. Pag nakapuno ito ay uh, twenty-one mil ito, sigurado. Sana ay makapuno, sana ay makapuno. Yung five two one, Lubo, palis na, oh. Bilis nakapuno ng Lubo, marami pasahero ng Lubo talaga. Sena, sena, sena! Lemery, marami rin pasahero ng Lemery, oh. Sasakay na. Yan ang uh, two two nine, makisig pa rin, oh. Air suspension, forty-nine seater yan. Sena, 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 sena! Yan, napakadami pasahero paghahapon dito sa Buendia Terminal, oh. Parating, maraming parating. Maraming uh, pumupunta para sumakay dito sa D L T B ko. Ay, mga yutong bus talaga ang uh, ginagamit dito sa Lipa, oh. twelve ninety-two. Sakay, sakay, sena, sakay! Hindi ba? fifteen, eighteen, twenty, twenty-two, five, twenty, twenty-three pa lang.
Mobile, mobile.
Paalis na. Hindi nakapuno. <laughs> thirty-five lang yata yan, thirty-five. Pwede na yan, kota na yan, ano?
Kaya yan, kaya.
Kotang-kota na yan.
Aga pa, aga pa.
Makakapi ka pa tayo sa Santo Tomas at saka San Pablo. Nilagyan pala ng bubong yung ano, terminal ng Alps, ano.
Oo.
Pinaganda nila, oh.
Ay, napahirapan.
May bubong na.
Napahirapan paglagari-lagari parking dyan. Ah.
Kasi maliit, maliit ano.
Ang ibalagpag. Basta may magtawag lang ng pasahero.
Maliit, dalawang bus lang kasya. Hmm. Dating R R C G yan eh. Ah, yung ano pala? B S C. Dating terminal ng B S C yun. Cargo bus, D L T B Go five five three. Kaya kasabay niya namin dito sa ano sa toll gate itong uh, cargo bus. Pati cargo bus air conditioning. Oh.
Kaya pagdating ng uh, Bicol Bisaya, fresh na fresh yung inyong uh, ano, uh, bagahe. Pag uh, sinakay nyo dyan sa D L T B Cargo Bus. So, uh, exit na tayo ng Santo Tomas. Ah, diversion Lucena, diversion! Ner, may bababa dyan na sa diversion. Papuntang uh, Bayan, Tayabas at Lucban. Yan, papuntang bayan ng Lucena. Dito na kayo. Diversion po, Lucena. Thank you po sa pagsakay. Thank you. Thank you sa pagsakay. Ingat. Lucena Tunnel. Liwanag ano.
Liwanag ang buhay.
Para ka, para ka nasa ano sa Ayala, Ayala Tunnel. Ayan ang S N R, oh, S N R Lucena. Oh. December ten ng bukas. Ayan, hindi na kami pumasok ng Grand Central at uh, isa na, wala na kami pasahero. S N R Lucena, mas malaki ito kaysa doon sa S N R Nagaw. So ayan, nasa Talipan na po kami. Talipan na. Three, uh, round trip lang po kami, round trip. Uh, eighteen thousand five hundred ninety-eight. So ayan. Bale, one hundred eleven ang sumakay. So tatlong uh, sunod na kuta ang aming biyahe. Yan. Salamat, salamat sa ating Panginoon at uh, tatlong uh, dikit na araw na kuta. Yan, thank you Lord. At thank you rin sa mga pasahero sumakay na walang sawang uh, tumatangkilik sa D L T B ko. Salamat sa mga pasahero. At shout out din sa aking driver at si Renan Cotamora.
Shout out, magandang gabi!
Shout out din sa mga taga Maasin.
Strip.
Ayan, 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 ayan. Nasa talipan na kami.
Dito yung
May nag-aatras na Asia Star. Oh. Yan, thank you, thank you.